Kumusta po kayo? Sige, sige. Yan. At ito, may itanong ako ba? Saan ba po kayo galing? Kaibigang Eksor, saan po kayo galing? Sige. Bago ko yan, oh. Yan ako muna. Ito, tanong ko. Bakit kayo nandito? No, bakit kayo nandito sa ano? Sa mundo namin? Sige, sige. So, yan. Okay, yan. Wow, yun na naman. Nawala na naman.
Ghost Hunter 18.
Hey, what's up mga kantero? So yun, ghost hunter 18 po na muling nagbabalik. So, ngayong ano na to, umaga na to, no? Explore tayo. Patuloy tayo, no? Maghahanap tayo sa ano, sa mga kasamahan po ni Eksor, no? Sana, no? Makita natin ang idea kung paano natin sila malabanan. So yun, bago tayo magsisimula, shout nga pala sa lahat ng admins ko. Ma'am Liz Pino, Malin Vlog, Ma'am Zaira, oh, si Mang Rojing Bisinisa, Ate sa Bismag Tulis, yun. Sir Vicente Clemencia, Ma'am Bibi Fulido, yun, shout out po, Ate Bibi Kayang, kay Mondihar, no, Chloe Marie. So, yun, ingat, ingat po sa pag-uwi, no, Ma'am Kay. At saka, sino pa nga dyan? Ma'am Josephine Solgad Cruz, ay, shout out po. Sa ano, Denver Granada, yun, shout out. Tol, Sir Jonas Santos, no? Ma'am Hads Benigno, Ma'am Arlene Bagapuro, si Ma'am Almira Mangkut, yun. Mary Glenn Tumalag, no? At saka si Ma'am Rizan Bill, Rizandil pala. At saka sa lahat ng members ng GC ko, no? Big love shout out po sa inyong lahat, no? So ito, nagko-comment to. Hindi lang ito nadagdagan talaga, no? Kasi nakatulog ako kagabi na maga. So mayroon pang isang video, huling upload ko na hindi pa talaga na nailista. So ano na to, no? Lahat na to, no? Pati bashers nandito na. Kinakailangan din natin na i-shout out kahit na negative yung comment nila, no? So salamat po pala, no, sa lahat ng ano natin diyan kasi kayo po ay magiging inspirasyon ko po kayo para pagbutihin po natin ng mabuti. Maraming salamat po talaga sa inyo, sa lalong lalo na po talaga sa taga solid na taga subaybay ko po, no? So ngayon, shout out po kay Jocelyn Fernandez, Robilin Pudasas, Priscilla Abasa, Maria Victoria Abulancia, Si Emerita Vlog, Jackie Ong, Ricky Montero, Terry Rojo, Mangning Tanaka, Lealyn Pinita, User Marites Mangaring, si Mylene Coxin, Julie Suyo, Arlene Bianca, Pablito Wayan, Ana Tiliklan Garcia, Rose Matias, Reginald Cañete, Abigail Monica Morales, Nining Burinaga, Nicolas Papa, Rapa, Jean Manso, Imelda Albao, Jennifer Casas, yun. Si ano, Arlene, Arliran, no? Vivian Bola, Nuritaan, si Mylene Coxin, tapos ito. Yun. Elena Tumampos, Jackie Ong, Priscilita Bastaan, Lameto, Maricar Merto, Amy Rita Vlog, Alicia Manja, Jean Manso, Jing Siriaco, Jing Mix Vlog, Carmi Gitamor, Terry Rojo, Marivic Miranda, Rosil Dugay, Raisa Durahin, Jean Manso, tapos ito, no? Monica Alan Alafan, Juan TY Channel, Alma Tiniklang Garcia, Susara Espiritu, Re Mararansa, Nick Calvarico at si Aljud Marilyn Lura, si Gombel, Sunibitison, Remos Pedasas Apple Baculoris, no? Si Wina Aison, Maria Villamaming GE, no? At saka si Susara Espiritu, si M. Jimmy, Dindin Vlog, Beverly Vicky Catalan, Daisy Garcia, si ano, si Wigan Celis, no? Jury Sarol, GS, G, SGS, Paz, Abadi Hens, Eduardo Dunora, nang nagpa-shout out kang Rex Nora, No Ora. So yun, from Bicol, Ragay. Ma'am Isabel, si Nora La Rosa, Nika Nigkin Cabrera, Jogin Lanita, Almaris, Renato Bernardino, Jis Rufa, Maria Malatusan, Emilda Makadagat, Makadagat siguro ito, no? Juan Bayan, Ernesto Bernardo, Rowena Anchita, at si Angeline Leonardo, Jerome Manuel. So yun, Marjula Abong, shoutout din. Marami pa tayong hindi na shoutout no, ano natin. May love shoutout din kay, no, kay Monica Morales. Yun. Ano, Ma'am JB Villa Carlos, no? Dol, shoutout po sa Dol. Si Tol, shoutout po Marian Castillan. At saka Sino pa? Ayan, Mama Tudora Bandren sila, no? Ayan, shout out po, ma. At sa lahat ng ano, kalimutan ko talaga. Palagi nating nakukontak sa Messenger. So sa lahat ng may love shout out po. So sa lahat ng nagko-comment dyan, sa lahat ng nagre-request dyan kung bakit hindi po talaga ako nakasama sa team, no, para maging buo. So may ano din kasi sila lakad, no. So ngayon naglalakad din ako. Magkaiba kasi yung ano namin, mahirapan ako sa gabi, no? Kasi dito masakit pa. Kaya yun, palagi tayong magalon, pero huwag kayong magalala, darating at darating din ang panahon. Abangan nyo lang po. No, subaybay lang po kayo sa palagi sa bawat upload namin video, darating din yung panahon na magkakasama kami muli, no? Ano lang, nagka-conflict lang po talaga sa oras. So yun, yung araw na to, samahan niyo po akong tuklasin ang mundo na puno ng hiwaga. So yung mga ka-hunter, happy Sunday po sa lahat, no? Dito, bababay natin dito, no? <coughs> Ayun, maraming salamat po talaga sa lahat ng sumusuporta po, no, sa atin, sa channel ko, no? Huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe, mag-like, mag-comment, at lalo na po share, no? No skip ads po, no? Mga ka-hunter. Sana po na ano, ligtas po itong lakad natin ngayon. Na. Uy. Grabe, ang layo nito. May daan ba kaya dito? Kung makadaan ba kaya tayo dito na sobrang layo naman ito. Saan kaya ito papunta? To the moon. Tuloy lang tayo. Uy! Ano yan? Balik tayo. May boses tayo narinig ko. Saan kaya banda yun? May boses ako narinig kanina. Dito tayo dadaan. Hindi tayo magsubay-subay sa lugot. Diri tayo.
Oh my goodness naman. May dugot pa dyan talaga, oh. Saan kaya ito? Kay kasakit ra sa ko. Kay ka. Okay. Parang mayroon sa kabilang bundok ah. Saan ito papunta? Pero sigurado tayo papunta talaga ito sa ano, sa bundok. Paakyat talaga ito. Ang problema ito yung tuhod ko. Agay, agay. Matanda na kasi. Ito. Ano yun? May kakaiba. Ayun. Okay, okay. Balikan natin dito. Nararamdaman ko may kakaiba. May kapangyarihan na ito. Pero yun. Wait. Oh. Kaibigan, ikaw ba yan? Kaibigan. Ikaw yan? My goodness. Kaibigan, magpakita ka po. Ayan, oh. <coughs> Sino? Yung kaibigan natin. So, dyan natin talaga siya. Yun. Maraming salamat po, kaibigan. No? May ano ako, may pwede ba akong magtanong sa'yo? So, dito lang tayo, no? Magano tayo sa kanya, magtanong tayo. Kaibigan, kumusta po kayo?
Sige. Yan. At ito, may itanong ako ba? Saan ba po kayo galing? Kaibigang Eksor, saan po kayo galing? Sige. Bago ko yan, oh. Yan ako muna. Ito, tanong ko. Bakit kayo nandito? No, bakit kayo nandito sa ano? Sa mundo namin? Sige. So, yun. Okay, yan. Wow, yun na naman. Nawala na naman. Nawala na naman yung ano, si kaibigan. So, yun, mga okay. Sabi ko, no, tinanong po natin. Grabe ito si kaibigan, bigla na lang mawala. Bigla rin darating, no? Sana ito sa walang forever talaga. Oh my goodness talaga. Yun, tinanong natin kanina kung saan sila planeta galing, no? Pero ang sinagot sa akin, hindi siya nagbanggit ng planeta. Ang sinasabi lang niya, galing po sila sa tinatawag na New Empire. So, ano kaya ibig sabihin yun? No? Bagong imperyo, ano ba yun? No? New Empire po, no? At saka tinanong natin kung saan, bakit andito sila, no? Sa mundo natin, sa mundo ng mga tao. Sabi niya, eh, ano daw, maliban sa yun ang pakay nila, ano sinasabi niya, maliban doon, ang pinaka target talaga nila na pakawalan lahat ng mga bilanggo, no? Kasi sabi niya, ginawa daw itong ano, itong planeta na ito, no? Ginawa daw bilangguan noon, no? Panahon ng Old Empire, yung kasagsagan ng gulo nila or yung digmaan, no? Kaya gusto daw nila na pakawalan yung mga, ano ba yun, tawag doon, kaluluwa ba yung pagkano ko, basta gusto nilang pakawalan. Siguro yung mga kalahi siguro nila na kinukulong dito, yun siguro yung ano gusto nilang pakawalan, maliban doon sa mga gusto nila makuha na mineralis, no? Kaya ang ano daw niya, wala siyang pakialam doon sa mga mineralis or sa mga bagong emission na gusto nila na pag-eksperimentuhan yung tao, wala siyang ano doon. Ang sa kanila, yung pinaka main talagang target nila, napakawala, no, ang mga bilanggo na dito, panahon pa ng Old Empire. So sila ay galing daw sa ano, sa New Empire. So hindi natin alam kung ano bang klase na ano na yun, kasi yun po ang sinasabi. At saka ano din, hindi planeta yung binabanggit niya, no? So siguro ano din, isang sekreto din, no? So ano, may tatanong pa sana ako pero bigla na lang po nawala, no? Marami pa akong itatanong. Wow. Kanina siya pala yung ano, kanina, no? Yung ano natin.
May mga kumanaas-kumanaas dun sa bandang ano. Pero bahala na yun, patuloy tayo. Patuloy talaga tayo. May ano lang tayo. Uy, wow. Dito tayo sa bandang itaas. So, salamat po, no, kaibigang Exor. Pero yun, no, nawawala na naman. Siyempre, baka matrace siya, no? Matrace siya ng mga kasamahan niya. Hirap. Mahirapan siya, no? Tulad ng nangyari sa atin, iligtas tayo, no? At least naging success yung mission natin. Na ilagay natin sa Ha? Grabe pagkabukira. Taga bukid man ko pero grabe na gid yung itong suna ni. Kami kabukid yun ani. Para makita yung subida una ni. Okay. Uy, uy. Parang may boses na no ah. Hala ka. Parang may boses ah. Open na kasi dito. Pero open na kasi dito kaya mahirapan tayo.